Everyone! Dito po kami kay Tatay Francisco dahil nag-deliver po kami ng kape malapit kina Nanay Ninita. So, dediretso na rin kami dito sa mga beneficiary dito ni Kuya. Tara! Nyari! Bakit? Sama po natin sila Maria Cosinera. First time daw po ni Maria dito. Tay! Magandang tanghali po.
Hello po, Tay.
Magandang hapon po.
Mag-bless kayo kay tatay.
Mag-bless kayo kay Tatay Francisco.
Kay tatay po, Tay.
Oh.
Ha? May?
Ay, nagtatanong ng bayabas.
<laughs> Wala din. Wala rin.
Lalaki po kayo?
Ha?
<laughs>
Lalaki po kayo? Para po kayong babae.
Loko to si Maria. <laughs>
Salamin lang ako, hindi ko kayo makikilala pag wala akong salamin.
Ah. Ah.
Siya, tayo na mo sigurong kita sa kanya. First time niya dito ay.
First time ko po kasi kayo nakita.
Ako, ilang beses na akong bumalik dito. <laughs>
Ako, hindi pa po.
Sige,
Karina, first time?
Hindi ka pa nakapunta dito? Ngayon pa lang. Siya, tanungin mo anong pangalan niya. Tanungin mo anong pangalan mo.
Francisco.
Francisco nga daw.
Siya ay si Tatay Francisco. Siya ay pinabahayan ni Kuya Bal.
Ah.
Pang ilang pabahay nga to? 92 yata? Ay, pang ilang pabahay nga po ito?
95.
Ay, 95 pala.
Uy, madami na. Madami na.
Dito. Salamat.
Welcome po.
Salamat po.
Ayan, kumusta po si ano, nanay?
Nay, nakaupo.
Nakabumangon po.
Ito na radyo.
Nay! Kumusta po?
Ay, ayun.
Siguro.
Ayan, may dala po akong ano, merienda mo.
Ayan.
Opo, Nay.
Tsaka gatas. Maliwala sa mukha ni nanay ngayon.
Nga po.
<laughs>
Bless kay Rina.
Hindi na yan si nanay nakakabangon.
Hindi na lang
Bakit?
Ano siya, stroke?
Stroke yan.
Ganon?
Bless tayo kay stroke si nanay. Libangan niya ang mag-ano ng radyo. Bless po. Mamerienda ka po, nay. May tinapay po akong dala. Tay, buti wala ka sa bundok. Hindi ka po pumunta sa bundok.
Nagpunta ako kanina umaga. Kahapon hindi ako mag-ano.
Hindi ka po naahon.
Hindi na ako nag.
Dito ka na lang sa ano. Mainit na baga pati.
Hmm.
Nagkain na kayo, tay.
Hmm?
Kumain na po kayo, tanghalian.
Kanina pa.
Alam po po alam ninyo.
Ha?
Ang ulam.
Tuyo.
Tuyo?
<laughs>
Bakit tuyo?
Ayun ang ano namin.
Wala po.
Dapat dinalan mo ulam si tatay.
Wala akong pera.
Dapat dinalan mo chicken.
Ayaw nga pala, nakalimutan ko.
<laughs> No.
Kaya nga, kalimutan ko.
Kasi si tatay ay tuyo ang ulam, no?
Tago ba ang ulam sila, nakalimutan ko bumili.
Oh, nakalimutan mo.
Hindi ko alam kung paano bumili.
Ha?
Hindi ko alam.
Ah, hindi mo alam. Hindi mo rin alam na pupunta tayo dito. Ayan na.
Oo.
Saan ang punta ninyo?
Nag-deliver po ako ng kape ng DXN dyan, oh. Sa malapit kina Nanay Ninita, yung may tindahan po dyan.
Mm.
Nag-order po sa akin ng ano, kape ng DXN. So, nagtuloy na rin po kami dito.
Mm.
Para mabisita ka po.
Salamat.
<laughs> Para makumusta. Makumusta rin.
Layo, layo ng lugar nila.
Ha?
Layo.
Layo ang lugar?
Layo ng lugar nyo, tay.
Oo.
Kala ko talaga, tay.
Lalo kung naroon kami doon sa bundok.
Ah, dati noon din kayo.
Nandun kami sa bundok.
Na.
Dati.
Ano po kinakain sa bundok?
Ha? Ay, nagtatrabaho doon, nag-uuling. <laughs>
Eh, ngayon, tay, anong pinagkakitaan nyo?
Nag-uuling lang ah.
Nag-uuling pa din po kayo.
Naahon pa yun si tatay.
Ako ko sa bundok. Pag anong oras?
Maga.
Ganun nga pala eh. Baka doon na sa tayo pumunta.
Ha? Magaling-galing na yung isa na yun magtanong, ano?
Walay na sumagot din.
Ang galing, oo. Tingnan mo dyan si tatay kung may bayabas.
<laughs> Wala yan.
Nagtatanong si tatay. Ay, wala. Anong meron dyan?
Bayabas talaga hinahanap niya kay tatay.
Oo. Pagdating pa lang, nagtanong na. May bayabas po kayo dito? Porket nasa bundok ay bayabas agad.
Ano ba basta gusto ko kainin?
Ah, wala.
Parang walang bayabas dito, ano? Wala ba, tay?
Walang bayabas dito.
Wala. Wala din.
Ah, mayroon dito ay papaya. Tanim.
Papayong
Yan o, papaya ang tanim dyan ni tatay.
Wala <laughs> nang hinog.
Ay, kinuha namin yan nung nakaraan. Wala na, maliliit na oh. Kumuha kami dyan ni Erwin nung nakaraan. <laughs> Ano, yan ang mga tanim ni tatay. Masipag yan si tatay magtanim ng gulay eh. Tay, may pandan ka dito, tay?
Pandan ah.
Opo, ay wala.
Ay, wala, tay. Sayang.
Walang pandan.
Ay, may pandan dito. Mag-iikit ako.
Tanglad ang may...
Tulungan kita mag-ikit.
<laughs> Tutulungan mo pa talaga?
Oo. Eh, papasa ko sa kanya matakbo ako.
<laughs> Maganda yung plano, maganda. Paano, paano?
Kumain ko.
Tapos?
Napapasa ko sa kanya matakbo ako.
<laughs> Galing! Very good.
Ay, ang galing mo talaga.
Very good. <laughs> Tatawanan ka ni tatay. No.
Tulungan kita mag-ikit.
<laughs> Bad yun.
Hindi nga.
Manghingi na lang tayo pag meron.
Oo.
Kaso wala eh.
Kaya ba sa gusto ko?
May bayabas.
Maghanap tayo.
Bayabas talaga.
Oo.
Walang bayabas si tatay. Parang tahimik itong isa na to ngayon ah.
Hmm?
Hindi nagtatanong. Tahimik ka. Magkwento ka.
Hmm? Ikit muna bago tayo.
Ano?
Ano, ano? Ikit muna bago tayo. Bago ano?
Hinog ng papaya oh, dalawa oh.
Ikit mo ba? Wala, walang papaya si tatay. Ayun, malayo.
Ano?
Maliliit. May kakwentuhan doon si Kapromdi. Ano yun, naglalako? Naglalako ng isda. Ano yan, be?
Tira.
Da.
Dali mo dito.
Hindi.
Pinabibili ko yung yelo.
Ah.
Kasi pag walang yelo yan, hindi masisira.
Kuya nga. Magkano ganyan?
80. Ngayon kung may mabilis ang yelo, kukunin ko kako.
Kus, dadali mo pa sa dait.
Hindi yelo. Alam mo kung ang gagawin sa yelo?
Ano?
Ma, peretos mo.
Ilalagay lang tapos saka lulutuin.
Ma, peretos mo.
Para may makain si tatay.
Pritos daw sabi ni Rina.
Peretos mga sarap, peretos.
Peretos.
Lettuce. <laughs>
Mais lang ano? Peretos.
Ano inulam nyo, Tay?
Islang ka, girl.
Ano inulam nyo ngayon? Ay, ano alam niyo ngayon?
Nagugulay kami.
May gulay kayo?
Tuyo nga daw, tuyo.
Nagkakaat ng aso.
Tay, nakain ka nito? Galunggong. Pwede yan sa inyo?
Ano sabi mo?
Sasabi siya.
May aso ay. Kaya maingay may aso.
Ano, sariwa?
Malalaki rin naman, oh.
Kanina pag bago siya lumapit sa akin, nagtatalunan pa eh. Patay na agad.
Ayos ka.
Galing mo talaga.
<laughs> Nainis.
Tatalunan pa buhay. Ngayon ako nakakita ng buhay na galunggong. Buhay pa talaga.
Ayusin mo ba, Promdi?
Tingnan mo. Tingnan mo yung ulo gumagalaw oh.
<laughs>
Oh.
Yan, gumagalaw.
Sinangayon na ni Rina.
Gumagalaw talaga.
Maya maya.
Ito na, hawakan mo!
Ha?
Hawakan mo!
Pumapalag nga, pumapalag. Oo.
Paano ba pumapalag?
Oh, ayan oh. Tignan mo rin, gumagalaw. Ayun, tinan mo yung mata niya oh.
Tingnan mo.
Di ba?
Oo!
Oo, sabi ko sa'yo ah. <laughs> Naganon yung mata niya rin, nagbiblink, no?
Oo!
Oo.
Ang galing yung dalawa.
Oh, ayan, may yelo. Kasi gusto daw ni Reyna ng pinipireto.
Rito.
Oo.
<laughs> Iwanan na lang natin kay tatay.
<laughs> Pinipireto.
Ba't pinabili mo pang yelo?
Hindi, para meron siyang si tatay ano. Di ba tayo mahilig ka sa malamig?
<laughs> Baw.
Oh, ito. Oh, ayan. Tayo, yelo para sa'yo, malamig na tubig. Kasi ito.
Tay, kunin mo na ito tayo.
Itong dalawa.
Opo. Ipritos mo daw po yan, sabi ni Rina.
Yan nga.
Sinabawan yung isa.
O tay, sinabawan daw yung isa.
Sinabawan daw yung isa.
Ah.
Ay,
Oh, di pakyaw na ano?
Sinabawan daw tayo ang isa. Ulam mo daw tayong...
Pero ako'y na-prank.
Bakit?
Akala ko talaga siya.
Si
Tatay.
tatay.
Akala daw niya babae. Tinanong pa niya.
Mukha ba babae?
Bata na. Parang, oh, kasi nung, di ba nung, ayan nga.
Tingnan mo.
Oo nga,
Oh.
Di ba?
oo.
Di ba, Tay?
Oh.
O, tinanong kita.
Oh.
Sabi tayo, lalaki ka ba o babae? Sabi mo lalaki.
Lalaki.
Mukha ka talagang babae. Mukha mo.
<laughs>
Di ba? Tingnan mo. Oo.
Tay, pag naging babae ka, maganda ka.
Ay, salamat.
Oo nga.
<laughs> Tinatatawa si nanay, oh, nay.
Di ba, Nay?
<laughs> Nagtatawa tuloy doon, oh. Natutuwa si nanay. Nay, nakain ka po ng galunggong.
Promise.
Oo.
Ayun, binilhan po kitang ulam.
Lola!
Galunggong.
Galing ah.
Paretos po yung iba galunggong.
Tatay-tay lang ha.
<laughs>
Pritos tapos sabaw.
Sabaw na galunggong.
Oo, galunggong ngayon.
Mm. O, ayan tayo.
Saan ka umuwi?
Doon po.
Sa bahay daw nila.
Saan? Magkano yun, be?
Ito na po.
Sa'yo na yung sukli.
Sige na po.
Uy.
Sa'yo na.
Sana po.
Bakit?
Ang bait naman ito.
Ayaw ko nun, ang bait niya oh. Ayaw ko.
Ayaw mong tumanggap ng sobra? Bakit?
Hindi. Sa'yo na yan.
Sa'yo na daw yan. Dali mo na.
Sa'yo na.
Lakad na.
Sa'yo na.
Hindi po.
Sa'yo na yan.
Ayaw talaga.
<laughs> Ayaw.
Wala, ayaw.
Oo.
Ano na?
Ayaw mo ng sobra? Bakit?
Nagagalit kasi po sa akin ang magulang ko pag di nagkuha ng hindi sa akin.
Ay, magaling na bata.
Oh?
Binigay ko naman yan sa'yo, be. Hindi mo naman yan inikit.
Bigay naman niya sa iyo.
Hindi mo yan ninakaw.
Sa'yo na daw yung sukli.
Ano ko yan sa'yo?
Ah.
Price.
Ah.
Premyo kasi mabait ka.
Oh, kasi malapit na pasukan, dagdag mo sa gamit mo.
Sa'yo na daw yung sukli. Oo.
Sabihin mo kay mama mo. Sabi mo, ma, yung
Bait naman ito.
Bait, no?
bayad po sa akin may sobra na 40.
Oo.
Sa akin na daw po yun, iipunin ko para sa pasukan may pambili akong gamit.
Ayun, ay grabe.
Sa'yo na.
Ha? Sige na, sa'yo na yun.
Naiiyak tuloy siya, oh. Pambihirang yan.
Salamat po.
Welcome. Saan ba ikaw umuwi?
Diyan lang po, malapit lang po.
Lalakad ka lang.
Napakagalang itong bata na to, no?
Sige na.
Grabe na.
Kaya makatotohanan ng bata.
Ang bait.
Hindi katulad ng iba na
Oh, ang bait.
Oo.
Oh,
hindi na.
Hanga ko sa'yo, ah. Panganay ka?
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Nanganay?
Apat ho, pero yung tatlo ho, ano po, yung kapatid po sa nanay. Iba po yung ama po ng tatlo.
Galing oh.
Galing na bata yan.
Bakit mo ginagawa ay magtinda to eh?
Kasi po para panggastos sa mga gamit po namin doon na tapos pagkain.
Ay, grabe.
Nakakabilib ka.
Marunong.
Mm-mm.
Galing nga, ang galing.
Tsaka yung sobra ayaw niyang kunin. Doon ako bumilib.
Ay, ang galing na bata.
Oh.
2,000.
Ay, grabe.
2,000. Ako rin na. Ako rin na. Hindi. Sige na meron.
Sorry na meron.
Pero mga be, barihan mo ko ba?
Kinukwentahan ka ni Ate Maria, oh.
Ito be, oh, dahil mabait ka.
Hindi na po.
Ay, ayaw.
Hindi! Para sa'yo to! Para sa'yo to, promise. Promise sa'yo. Para sa'yo to.
Kaso, wait lang, samahan mo na sa bahay niya kasi baka pagalitan ng nanay niya.
Ay, sama mo na sa bahay niya. Oo, dyan lang bahay niya. Oh, baka pagalitan daw siya.
Bakit?
Eh kasi nga, ayaw nga niyang tanggapin eh.
Ng sobra.
Mas
Sama.
Malapit? Malayo ba? Malapit? Ito ang
Malapit na lang.
Oh, samahan mo na lang.
pera ko, no?
Saan ko ang bahay mo, Toy?
Dito lang daw. Oh. Dito lang, Toy.
Baka sasabihin mo, aakyat tayo.
Ay, alam mo naman nandito nito.
Malayo yan.
Oh.
Malayo yan.
Baka malayo.
Pag ganon, pag ganon.
Doon may duyan baga po doon.
Ah, yung sa kila Nana Ninita.
Ay, sa tindahan?
Oo.
Hindi po, dyan lang po. Yung may duyan po, may dun baga po.
Ay, kay Karing?
Oho.
Ah, dyan lang sa kabila.
Malayo?
Nay, ay, sa
Malapit?
Malapit na lang.
kabila ng sapa.
Malapit lang.
Kay Karing.
O, di, pag-uwi, pagbalik natin. Pagbalik natin.
Oo.
Ito na lang. Tayo! Tay. Para sa'yo, tay.
Salamat.
Kasi nagdududa ako kung babae ka ba.
<laughs>
Ikaw ay.
<laughs> Promise, nagdududa talaga ako. Kaya unang bungad ko sa'yo, babae ka ba? <laughs> Hindi, para may panggastos kayo ng nanay, ha? Para pambili-bili niyo kung ano-ano man.
Salamat.
Walang ano man po. Balik na natin puntahan.
Oo, ito, bata.
Oh, antay mo kami dyan, Toy, sa may kalsada, ha?
Kami ay nag-deliver lang talaga kami tayo ng kape.
Bantay ka sa may kalsada, ha? Basta korte dyan, ha?
<laughs> Oo.
Sabi-sabi mo sa'yo yon.
Kumbaga napadaan lang kami tayo.
Diniretso lang namin na ano. Para makita ni Maria kasi po ito ay bago pa lang.
First time ko po dito na makarating, kaya parang, di ba, nakakatuwa na yung mga pinabahayan ni Kuya Bal. Kahit papano, kahit panis na kami. <laughs>
<laughs>
Nakakapunta kami.
Ewan ko nga kung nasaan na yun. Hindi na nakaka...
Ha?
Nasa Samar po.
Busy po.
Ah, layo.
Busy po masyado yun.
Busy. Nasa Samar si Kuya.
Layo na sila, ano.
May pinuntahan po doon.
Kumbaga ano lang.
Ang bait na bata na yan.
Grabe, humanga talaga ako sa bata na yon.
Oo, grabe nung bait. Yung sagot niya talagang ano eh.
Bait niya, bait.
Mabait. Kung ibang bata, eh, tanggap na tanggap yun.
Hindi, kumbaga ano, bata pa lang sila, tinuruan na sila.
Nang nanay nila na huwag tatanggap ng pera na sob.
Kung ibang bata, eh, tanggap na tanggap yun. Abot ng abot.
Kaya nga.
Kaya, ang grabe.
Ay lang yan dyan, pagkatawid ng sapa, yung bahay sa gayan.
At tatawid pa po ng sapa?
Anong pangalan pala ng bata? Nakalimutan natin itanong.
Hindi ko alam.
Pero pagbalik na lang. Sige tay, hindi na kami magtagal tay ha.
Oh, sige. Salamat.
Oo, tay.
Thank
At salamat sa bisita.
Salamat po.
Salamat sa ganun ninyo sa amin.
Oo, napadaan lang po
Welcome po.
Di nakalakad ang asawa.
kami. Ha?
Di nakalakad.
Hindi nakalakad. Nagmano ka ba? Nagmano ka?
Siya?
Puntahan mo. Anuhan mo. Dali, puntahan mo.
<laughs> Hindi na nakakalakad.
Matagal na si nanay na bedridden.
Oo.
Eh.
Di nakalakad.
Oo, hindi na nakalakad. Kumustahin mo?
Kawawa.
Kumustahin mo?
<laughs> Naligaw na!
Ligaw na.
Naligaw na tayo!
Ligaw na. Hindi man.
Nako, hindi man.
Nakatakot.
Katakot. Ka mag-alala, may kalsada pa tay. Alis na po kami, bye-bye po.
Ah, sige, sabi na.
Nay!
Ibo.
Bye-bye po!
Ibo, bye-bye.
Merienda ka po dyan ha.
Umbo.
Maging masaya lang po palagi, kahit mahirap ang buhay.
Umbo.
Sige tay. Oh, sabi nila tay ano, dalawa lang. Ay, isa lang daw.
Saluyot. Hindi, saluyot daw. Lagyan saluyot.
Ate.
Ah, sabi nila dalawa lang tay, pero tinatlo.
Dagdagan mo na yan.
Oh, dagdagan nyo na.
Wala na. Bawal na. Iiwan tayo isa.
Pakikuha nyo na daw yung puno.
Nga.
<laughs> Sige tay, bye-bye po.
Ganda nga rito daw, oh. Tingnan mo. Maliit lang.
Ayun oh.